Hindi biro ang trabaho ng mga pops nating T N V S riders. Kaya sinabayan nila ng protesta ang araw ng mga manggagawa o Labor Day. Para yan sa hirit nila na madagdagan naman ang kanilang kita. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Ngayong Labor Day, kaliwat kanan ng kilos protesta dito sa Metro Manila. At kasama dyan ay ang pagtigil din umano ng biyahe ng ilang mga T N V S at food delivery riders.
Alas otso ng umaga, nagtipon-tipon sa Nicanor Reyes Street dito sa Manila ang mga kasali sa rally. May namataan din akong ilang rider ng halos lahat ng food delivery services. Sabi ng isang nakausap ko, nagtigil booking muna sila para iparating ang kanilang hinaing. Ang gusto kasi nila, itaas ang kanilang base fare. Sa ngayon kasi, commission basis daw sila, twenty percent sa app na kanilang gamit at eighty percent sa mismong rider.
Para sa mga delivery rider, isinusulong natin ang, ang standard fare matrix na kung saan fifty-five pesos ang base fare at fifteen pesos ang per kilometer.
Upang malaman kung pahirapan ba magpa-deliver ngayon dahil sa isinagawang strike, umorder ako ng pagkain sa isang T N V S app. May tumanggap naman ang booking ko mula Antipolo punta dito sa Maynila.
Matapos ang mahigit isang oras sa paghahantay, dumating na yung ipinadeliver ko. Yung pag-book naman, mabilis lang. Wala pang dalawang minuto, may kumuha kaagad ng booking.
Isa sa nakausap natin sa rally, aminado rin namang plano pa rin nilang bumiyahe ngayong araw.
Gustuhin man natin na hindi bumiyahe, pero taling-tali ang ating mga delivery riders economically.
Nakilala ko rin ang moto delivery rider na si Tatay Joselito. Bagamat sumali siya sa kilos protesta, no choice naman daw siyang bumiyahe bilang padre de pamilya.
Bilang isang tatay, babiyahe pa rin ako para kasi kailangan ko pa rin kumita eh, para maibigay ko yung pangangailangan ng pamilya ko.
Sa kabila ng matinding init ng araw, patuloy pa rin ang pag-arangkada ng ating mga food delivery riders. Kaya sa susunod na booking nyo, huwag mahiyang pasalamatan sina ate at kuya sa kanilang serbisyo. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.